Mga kaantingero, kung bago pa lang kayo sa YouTube channel, huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button, notification bell, para updated kayo sa mga bagong video sa YouTube channel ng Libreto.
Mga antingero, ang mga video na ito ay para lamang sa mga taong naniniwala sa mga orasyon at mga agimat. Mga kaantingero, ikaw ba ay isang manggagamot gamit ang mga orasyon? Ang karamihan sa mga antingero na gumagamit ng mga orasyon sa kanilang panggagamot ay palagi silang nagdadasal sa araw at gabi upang mapanatili ang bisa ng mga orasyon na kanilang ginagamit sa panggagamot ng mga taong may sakit. Ayon naman sa eksperto ng mga espiritu na kung ikaw ay isang manggagamot, iwasan mo ang mga masasamang gawain tulad ng pagnanakaw, pagsusugal, paglalasing, paggamit ng kasiklasing babae upang hindi mawawala ang kababalaghan na ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa iyo bilang isang may kapangyarihan sa panggagamot ng may mga sakit. Ang sabi naman sa ibang matatanda na kung ikaw ay isang espiritista na manggagamot ay dapat magfasting ka sa araw ng Martes at Biyernes na hindi ka kumakain at umiinom at iwasan mo ang mga bisyo at huwag kang mangloko na ibang tao upang hindi umalis ang mga espiritu na tumutulong sa iyo sa iyong panggagamot. Ang mga kaantingero, ayon naman sa mga manunulat sa aklat ng The Book of Lawrence, The Book of Faith Healer, may isang mabisang orasyon sa panggagamot na ginagamit ng isang faith healer sa bansa ng Israel, at ito ay isang Latin na orasyon na tinatawag na JESBRUSARAM.
Ka na masamad na una ng bata na. Dadaan kutsilyo nga.
Ang orasyon na ito ay ginagamit naman bilang idepinsa sa ating sarili panlaban sa mga masasamang espiritu na namiminsala sa isang tao. Ang taong sinasaniban ng mga masasamang espiritu ay gumagaling kapag inihipan sa orasyon na ito dahil may kapangyarihan ito sa pagpaalis sa mga masasamang espiritu. Ang karamihan naman sa naniwala sa orasyon na ito ay sinusulat nila ito sa itaas na bintana o pintuan ng kanilang tahanan upang paalisin ang mga kamalasan na nagdudulot ng kahirapan sa buhay. Ang lahat ng mga tao na gumagamit sa orasyon na ito ay nagkaroon ng swerte at masaganang pamumuhay at saka tagumpay sa kanilang hinahangad sa buhay. Subukan ninyo ang pambihirang orasyon na ito na nagtataglay ng iba't ibang kapangyarihan at kababalaghan sa pamamagitan ng lihim na mga orasyon ng Panginoong Diyos na ipinagkaloob sa iyo at sa lahat ng mga tao na may mabuti ugali at tiwala sa Kanya. Ang orasyon na ito ay pwedeng gamitin ah, bilang proteksyon sa iyong sarili upang ikaw ay iligtas sa mga disgrasya sa iyong pagtulog at paglalakbay. Kung ikaw ay harangin ng masamang tao upang paslangin o patayin, bigla niyang makalimutan ang kanyang masamang balak na pagtangka sa iyo. Kahit sino mang tao na maniniwala sa kapangyarihan ng orasyon ito ay hindi siya tatablan ng bala kung babarilin Hindi siya maputukan ng bomba at bala ng baril, hindi siya makita ng kalaban, hindi siya malalason, hindi siya kagatin ng ahas at anumang klase sa mga hayop, hindi siya masuklaman ng tao at mabibintangan, hindi siya malapitan ng mga engkanto, aswang at mga mangkukulam. Wala kayong ibang gawin dahil isaisip lamang ang orasyon na ito at dadasalan mo ito araw-araw sa paggising mo sa umaga at sa pagtulog mo sa gabi para magkaroon ito ng malakas na bisa. Mga kaantingero, huwag ninyong sayangin ang panahon at huwag ninyong palampasin ang mabisang orasyon na ito para sa kaligtasan ninyo sa lahat ng mga kasamaan at kapahamakan sa buhay. At ulitin ko, ang orasyon ito ay JESBRUSARAM, JESBRUSARAM, JESBRUSARAM. At ito naman ay orasyon na pangkalahatang depensa at panggagamot. Kaya kung nagustuhan ninyo ang video na ito, ay like at i-share ninyo ang video para malaman ito sa ibang mga kaantingero.